So ayan ito, nadaanan natin yung Das Marinas na maraming nalulung sa sabong dati. Kaya kakaawa yung mga pamilya nila ito eh. dahil, nga sa mga asawa na nalulok sa sugal at natalo yung mga... Hello Idol, for today's video, panibagong araw, panibagong mini vlog na naman tayo At so ngayon Idol, gusto ko lang i-shoutout si B Motovlog at pa-support naman sa kanya idol. Papalo naman sa kanya. Ilagay ko lang sa comment section ng feeds niya idol. Yun lang, idol. Thank you. I've come so far away from home. There's no way I'm turning back now. My destination is unknown, so I keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking my chance to reach for the stars, for the stars. Stronger, no walls they built can stop me now. Let's keep chasing. to go beyond ah. i won't forget where i came from i'll use my best to build a future keep moving forward Let's go beyond what they call impossible

kaya kakaawa yung mga pamilya nila ido eh. dahil, nga sa mga asawa na nalulok sa sugal at natalo yung mga pambayad at pambili ng mga ulam o bigas kaya kakaawa naman sila ido buti lang hindi naibalik yung online sabong idol